Hello mga kahenyo, ngayong araw nga ay ang ipapakita ko sa inyo ay ang preparasyon ng gaganaping buling-buling. Dito lang po yan sa Pandacan, Manila. Pero syempre ang ipapakita namin sa iyo ay ang uh, barangay namin kung paano kami mag-prepared ng uh, gaganaping buling-buling. Umpisahan nga natin dito ngayon sa may uh, malapit sa Hilom Street. Ito po yung bali dulo ng barangay namin na inyong nakikita. Bali makikita nyo nga dito ang nagagandahang mga kulay. Kulay na kulay po ang aming barangay syempre dahil sa ating mga banderitas na nagagandahan. Talaga namang magugulat ka sa presyo niyan. Kaya kung titingnan nga natin ay yan ang pinakamagandang pahiyas dito sa Pandacan, Manila. Syempre gagastusan na natin yan dahil nga ay uh, isang beses lang naman po yan dumaan ang pesta sa isang taon. Kaya nagpapasalamat po kami sa aming chairman dahil pinakulay niya ang aming barangay ng eight five eight na talaga namang ramdam na ramdam mo talaga ang kapistahan na darating. Kaya kung makikita nyo nga na halos wala na nakaparking dito dahil maaga pa nga lang ay pinatanggal na ng aming chairman ang mga nakaparking dito para at least daw ay nakapreparado na sila at makahanap na sila ng kanilang parking habang maaga pa. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kahenyo? Tara na at makaisa tayo sa buling-buling. Bali kung makikita nyo nga rito ay isa po ang ating mayor at ang vice mayor na nakaisa dito sa ginaganap na buling-buling taon-taon. Bali napaagaw pansin nga sa akin ng isang uh, sayaw na ginaganap dito sa may gitna ng kalsada. Na ang sayaw na ito ay ang ating traditional na sayaw na tinikling. Bali talaga namang naengganyo ako sa napakagagaling na sumayaw ng tinikling na ito ay naaalala ko tuloy nung ako ay nag-aaral pa ng high school na sinayaw din namin ang sayaw na ito. Hindi mo naman kailangan maging masobrang galing para sumayaw ng sayaw na to dahil ang pagsasayaw nito ay hindi ka lang basta nagsasayaw. Kailangan ay isinasapuso mo rin ang pagsasayaw na ito dahil ang sayaw na ito ay isang tradisyonal na sinasayaw ng ating bansa simula pa nung unang panahon. Iyon na nga, nakita nyo na nga yung naggagalingan na sumayaw ng tinikling. Siguro naman ay nag-enjoy kayo doon sa napanood nyo. Kaya syempre, babalik na tayo doon sa parada ng buling-buling. Tara na, kaya nyo, samahan nyo akong uh, makiisa na uli doon sa parada ng buling-buling. Tara na, let's go! Bali, hindi ko na nga ipapakita sa inyo ang kabuuhan ng parada ng buling-buling dahil medyo mahaba nga yung video at medyo nahihirapan ako mag voice over. Kaya ang gagawin ko na lang ay ipapakita ko naman sa inyo ang mga kaganapan ng mismong araw na ng kapistahan ng Pandacan, Manila. Bali, makikita nyo nga dito na nagsasalita ang aming sekretary ng barangay at ipinaliliwanag niya ang mechanics na gagawin dito sa larong ito. At napakadali lang pala ng larong ito. Sasaluhin mo lang yung itlog galing sa kabila na ihahagis ng iyong kapartner na kapag nasalo mo ito ay syempre ay maaari kang manalo, at kapag hindi mo naman nasalo ay matatanggal ka na sa larong ito. Bale may tatlong player nga at simula na ng isa at nasalo nga ang unang itlog. Diba napakagaling sumalo ng itlog at talaga namang pagsalo ay hindi nabasag. Bale ang kasunod na nga dyan na maghahagis ay ang pangalawang player. At kung makikita nga natin na pagsalo niya ay nabasag ang itlog, ay nahulog, nahulog, nahulog at hindi nasalo at kapos at hindi sakto ang paghagis ng itlog. Bali yung pangatlong player na nga ang ready na maghagis ng itlog. At ayan na nga, Ihahagis na niya at ang paghagis na nga niya ay oops, nasalo nga pero nabasag pa rin ito. At ang nanalo nga ay ang unang player na nakasalo ng itlog. At habang busy nga ang lahat sa pag-angat ng baso ay may dumaang biglang isang banda. At napatingin kami dito sa bandang ito dahil nga sa isang batang napakaliit na majorette na nakikipagsabayan sa malalaking mga kasama niya. Kasabihan nga daw ng mga matatanda na wala daw yan sa maliit dahil ang maliit daw ay nakakapuwing. Bali makikita nyo nga ako dyan na kumakanta. At syempre, kaya napakanta tayo dyan dahil hindi pa tayo amats dyan. Medyo may konting uh, amats pa lang kaya tamang isang kanta lang muna. Kaya kung makikita ninyo nga na nandyan na ang aming mga pulutan at halos talaga ay uh, kaliwat kanan ang nagiinuman dahil syempre ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Pandacan, Manila. Na taon-taon ay lahat ay nakikisaya sa nagaganap na kapistahan dito sa ating ah, bayan ng Pandacan, Manila. Marami man tayong ginagawa, nagiging busy man tayo sa ating trabaho, pero syempre dahil nga kapistahan ngayon ay kalimutan natin lahat ang pagiging busy sa ating trabaho at enjoyin lang natin ang mga bagay-bagay dahil ngayon ay araw ng kapistahan. Dahil minsan lang naman at isang beses lang naman ito dumating sa isang taon, ay enjoyin mo na ang isang araw ng kapistahan na ito. Siyempre, kasama ang pamilya, kasama ang tropa. Kaya hanggang dito na lang po at puputulin ko na ang voice over na ito at ako'y napapaos na. At maraming salamat po sa inyong panonood. At happy fiesta nga po pala sa Pandacan, Manila.
D J Kent James.
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan, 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 kapayapaan. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw Ng sabay-sabay. Kapayapaan, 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 kapayapaan.